Ayun, bibigay na ng papa.
Attention job seekers. P M A C is thrilled to invite you to its highly anticipated twenty twenty-four online career fair, happening on August fifth. Whether you're exploring new opportunities or seeking a career change, this event is your gateway to connecting with leading employers from various industries.
Ayun, kalili ka, ano lang.
Join us for insightful discussions.
Dapat pala dinala ko cellphone ko eh.
Okay nga.
Puno ng igos to?
Hmm?
Puno, puno ng igos ba to?
Hindi ko alam.
Puno ng igos ba?
Ay, akin na yung ano pala. Nasaan na yung aking bulaklaklak dyan? Alika, alika. <laughs> Abot mo. <laughs> Hindi ko pala abot. <laughs> Taas. Ayan. Lanta na. Nasaan yan? Eh. <laughs> C R ba dyan? Ay! <laughs> May video ako eh. Ayan. So na, ngayon, papunta kami sa uh, libingan ni Papa. forty days niya ngayon. So, that, ito yung first time na dadalawin namin siya sa kanyang uh, puntod.
Sakit.
Yun yung nakatumba eh.
Yung nakahiga, ayun. Dito po.
Ah, dito sa kabila.
Hmm.
Ano yung pa dyan?
Buti natitrace nila yun.
Kala ko hindi.
Paano nila nalalaman yun?
Ba yan?
May sukat po ba yan?
Oh, ma'am, yun po yung tatapatan mo lang po yung cross.
Ah.
Bali, ito ho.
Dito.
Dito ma'am, dito, dito kayo.
O ito.
Ano ba?
Ito.
Yan ang katawan niya po yan dyan.
Ay, sorry.
Ay, tinapakan
Ito ang ulo.
<laughs> Sorry, sorry pa.
naman eh.
Ito yung ulo niya, tapat ng cross.
Ay, ito.
Oo.
Ito yung ulo na niya.
Opo. Tapos papunta doon.
Ah, so may sukat yan pag ano.
Yung katapat niyan. Opo yan, kahapon dinalaw din yan eh.
Tapos ito yung ano.
Yan, yan sa may, may
Eh, yung
Yan,
button ito.
katawan.
upo na kayo dyan, ma.
Opo, nandyan na. Hello.
Ito yung ano, kasabayan ni Priscilla Vega sa Biluna.
Hello.
Mm.
Ay, oo.
Yung active.
Wala pang ano.
Ay, nahulog. Ay, asan ba? Ere ang ulo.
Ayan. Ito daw po ang...
Yan po ang tapat ng ulo mama, yung cross niya.
Father.
Kasi mag-kurba po yan yung cross niya.
Ah.
Ay, ito.
So, ayan po ang sukat. Ayan. So, wala pang lapida, wala pang, ay, oh, wala pang cross. Singat. Ayos po dito. So, pero may mga sukat naman sila kung saan banda ang katawan tsaka ulo. Ayan. Kaya, dito muna kami. Ito daw, ah.
Wala pang ano, tatak?
Wala pa.
Wala pa. Ah, hulihan pala siya.
Eh, yun daw. Ay, tinapakan ni ano yung katawan ni Papa. Diyan daw ang katawan. Ito daw ang ulo. <laughs> Tinatanong ko. May sukat daw yan. May sukat daw yan. Kung, kung ano yung katapat ng krus.
Yun ang ulo.
Oo, yun daw bandang ulo.
Ito, ito, ano mo?
Uy, bakit dyan? Wala namang katapat na krus yan.
Saan ang tapat?
Ito dito, oh.
Dito na yan.
Ito yung huling cross ma'am, yan ang tapatan niyo.
Yung huling krus. Ay, yung sa kabila.
Hindi po. Magkukurba po yan siya.
Ah, ganun.
Po yan.
Ah, ito.
Yan nga yung dulo. Ito, pag yan.
Ito pala, ito pala.
Ayun na nga yun.
Yan na nga. Ayan yun.
We would like to request the family, friends, and relatives to please proceed here at the gravesite area.
Ayan na. Tutusok ko ba?
Tusok mo na.
Hindi, dito, dito, dito. Ayan. Itutusok natin. Para mas maganda.
Hello, Father. How are you?
Hello, father. Oh, father.
There.
Again, we would like to request the family and other attendees to please proceed here so we can start the
Wala ikaw.
Na, na ano naman tayo dito.
ceremony.
Parang nagre-reminisce tayo pa rin. Sabay.
Ganun talaga yung rewind.
Parang, oo, rewind. Parang ito rin tayo last ano.
Laging meron. Hmm.
Init. Pulis-pulis din kanina inilibing.
Ah?
Hello, Father. Oh, tingnan nyo, baka nandyan lang yan.
Pagdapit hapon.
Uy, kagabi, parang na, ano na naman ako na, parang, yung parang bang bababa sa bus, bababa sa ano, basta yung pababa, pababa, yung magbababa ng mga tao.
Bakit?
Parang sumingit siya doon na nakita ko yung damit niya.
May we request the wife
Yung, yung floral.
Hoy, naalala ko pala.
to have your final viewing?
Yung gusto manahin ni Uno yung <laughs> floral na damit, di ba?
La, mama sa inyo na dumalaw.
Gaga.
Ha?
<laughs> Gusto manahin ni Uno yung floral na damit.
Yun nga. Naki, na ano ko nga sa ano, eh, parang ano,
Sabi ni
Pamporma ni Uno. <laughs> Oh, grabe ka naman.
yung parang bang, parang ano, eh, hindi ko malaman kung bababa sa sa barko, bababa sa bus, bababa sa aeroplano. Basta yung, yung, yung nakapila na pababa yung ano.
Anong,
yan eh.
Tapos nakita ko may sumingit na ano, naka-floral.
parang, uh, katulad ng damit.
Oh, katulad sa kanya.
Anong kinukuha niya ba to? Kaya ano niya dito?
Sa mga P W D.
Ano? Ano yan? Parang Boracay lang <laughs> ng ano, yung souvenir?
Wala, namatay na. Asan na yun? Ano na ba?
Ano dito yun dun? Boracay ang peg?
<laughs>
Boracay ang peg?
Souvenir? Ano ba yan?
At this point in time, we would like to request the
Ah, baka tatanda niya.
Eh, gaganon.
wife to officially
Ah,
Eh,
close the casket.
para
hindi naman pwede taniman to ng ano.
Hindi pa.
hindi ba pwedeng.
Ay, ganyan, no?
Tataniman ni Lola ng ano.
Dapat da daan din ng ano.
Ay, ano, malay mo mabuhay yung tin- tinusok mo.
Kuya, mamulot ka na ng bato.
Yung parang may ano, tanda.
Eh, basta yan, lagyan natin ng ano. Daan ng ano.
Pababa nga eh.
Sobrang baba naman.
Pababa nga eh.
Bababa na.
Ano yung gagawin?
Let us witness the entry of the
Hindi naman yung parang...
Hindi pa ganun daw yun.
N C O Valdez.
Tapos mo.
Alam ko kung paano bumaba yung plano.
Lagyan mo L C para nilagyan mo rin bigla. Hindi. Bababa ka na to sa ere. Sabi mo para.
Iisa lang.
Pagka ano ni Father, iskapo na si Father, hindi nakita.
Ano yan? Nasa
Ayusin yung ano, baka matumba yun. Baka mga mo natin payo.
Bali matumba.
Hindi yung ano. Patuloy kasi.
Hmm, hindi naman eh.
Parang pag pulis, ano yung dito? Nagdidikit dito sa ano. Pero may pantusok. Kailangan yun. Dito.
Pag umulan naman niya, ano na yan.
Ito, didikit ito. Ito, gagawin.